Implementasyon ng batas trapiko, malaki ang kinalaman sa iresponsableng pagmamaneho ng Pilipinong tsuper. Ito ay base sa obserbasyon ng Department of Transportation at World Health Organization. Alamin natin ito sa report ni Alvin Baltazar.
Karaniwan ang ganitong mga eksena sa alinmang lugar, hindi lang dito sa Metro Manila kundi pati sa ibang lugar ng Pilipinas. Ang mga tumatawid, literal na nakikipagpatintero sa mga sasakyan habang ang mga motorista kanya-kanyang diskarte para makipag-unahan at ang iba naman walang pakialam kung sila man ay nakakabalandra at makaabala. Ngunit ayon sa World Health Organization, hindi pwedeng isisi sa mga tsuper at pedestrian kung bakit nagkaganito ang asal ng mga Pilipino kung pag-uusapan ay pagsunod sa batas trapiko.
So I think the people need to be told what the laws are. They need to be educated, but more important, the enforcement should take place. Enforcement is the bitter medicine.
The, the data would show na eighty percent of the time, uh, ang cause ng tra- ng aksidente ay uh, driver's error. So, uh, doon na papasok yung ano, yung uh, hindi responsible drivers ang ating mga nagmamaneho ngayon.
At dahil sa kaluwagan ng pagpapatupad ng mga traffic rules, dahilan upang mawala din ang disiplina sa hanay ng mga motorista, lumalala din ang bilang ng mga nadidisgrasya. Noong twenty ten, umabot sa halos pitong libong namatay at tatlumpu't apat na porsyento na naitalang fatal accident dito sa Metro Manila ay mga nakamotorsiklo. Kaya ang mga otoridad desididong simulan na ang paghihigpit sa isang taon, lalo na para sa mga nagmumotorsiklo at ipatupad ang helmet law. Kaakibat nito ay ang pagtiyak din sa kwalidad ng mga helmet na gagamitin na kailangan anyay may Import Commodity Clearance o I C C sticker simula Enero dos mil trese.
By this time, uh, we expect na yung mga helmet na walang I C C uh, sticker ng D T I will be apprehended by our uh, law enforcers.
So hanggang ah, December thirty-one po yung aming paglalagay ng sticker sa helmet, eh libre po ito. So pagdating nga ho ng ah, twenty thirteen sa bagong taon, ah, ito ho ay babayaran na. So,
Sa tatlumpung porsyento ng mga nagtungo na sa D T I upang magpalagay ng I C C sticker sa kanilang helmet, labing dalawa hanggang labing limang porsyento ay hindi nakabitan dahil sa mababang kwalidad ng bitbit na helmet. Para sa Telebisyon ng Bayan, Alvin Baltazar.